Magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ngayon pupunta ako ngayon sa clinic kasi nga sabi ko nung nakaraang vlog natin ay kailangan ko na magpa-check up sa prostate. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Di ba mga, mga kainags, ano, habang maaga pa, syempre sa edad natin eh, nagkakaedad na tayo. Kaya required na sa atin na dapat eh every year <laughs> i-monitor na natin yung ating prostate at yung ating health, yung ating kalusugan. Kaya nandito ako ngayon sa Kensington Medical Clinic. Yan. Hihingi lang ako ng, ng ano siguro, referral para pag, sa pagpapacheck up. Sa pagpapacheck up <laughs> ng health natin. Yan, sandali lang mga kainags at papasok lang muna to. Meron kasi ako appointment eh. May appointment ako ng alas dose kinse. Alas dose pa lang ngayon. Pasok muna ako. Ito yung kagandahan dito mga kainags, ano? Pagka naiinip ka or meron kang hinihintay, nandito lang yung editor mo sa cellphone mo. Um, hindi ka na maiinip pag nag-edit ka. Good news! Napakagandang balita mga kainags. Eh, sabi sa akin ng doktor, na-meet ko yung doktor dito, sabi sa akin eh, abay, hindi mo na kailangan magpa-check up uli ng prostate can- ng prostate nga para ano, ma- malaman. Kasi nung January pala, di ba nabanggit ko nga sa inyo, last January. Every January kasi mga kainags, every year, eh nagpapa-physical check-up tayo. Yung pala, yung, yung last January, sinama na pala ng doktor ko yung pag-i-examine doon sa prostate nga, doon sa tool, stu- stool, stool, di ba? Yung sa dumi, dumi natin. So nandoon na pala. So sabi sa akin ng doktor ko, oh, na-examine na natin yung ano mo, yung stool mo nung nakaraan, di ba? Last, last January lang this year. Tapos sabi niya nga, eh, tiningnan niya yung ano, tiningnan niya yung resulta ng ating physical check-up, pati na yung stool ko, lahat-lahat, pati uric acid, cholesterol. Nako mga kainags, ay napakagandang balita ano, dahil napaka-healthy raw natin. So doon sa stool ko, uh, yung about sa prostate, wala raw siyang nakitang negative. O, di ba? Dito tayo sa loob ng sasakyan kasi maingay sa labas mga kainags, ano. Good news, walang nakitang negative uh, sa health natin yung doktor. Base doon sa mga ipinasa nating uh, stool, nagpakuha tayo ng dugo, yan. Tapos ang uric acid ko bumaba mga kainags, ano? Kasi dati madalas akong atakihin ng gout, di ba? <laughs> Mga previous years. Tapos uh, ang sabi niya, yung uric acid mo dati ay nasa five eighty, five eighty.
Tapos naging five fifty. Tapos ngayon, yung huling physical check-up natin this year ay naging five oh six na lang. So bumaba. Everything is good. Pati blood pressure ko normal. Wow, nakakatuwa mga kainags, ano. Kumbaga nagbubunga yung ating uh, uh, pagiging health conscious sa mga pagkain na kinakain natin, yung ating diet, 'di ba mga kainags, ano? Kaya wow, salamat sa Panginoon, syempre. Yan, kaya talaga importante ang self-discipline mga kainags, ano, yung mga mga pagkain kinakain natin, yan, sleep well, enjoy life, dapat less stress, di ba? Basta importante masaya ka sa mga ginagawa mo. Ayun, so hindi na ako binigyan ng doktor ng ano, referral. Kasi akala ko hindi pa kasama doon yung prostate. Yan, hindi ko siguro naintindihan kasi English yun eh. <laughs> English yun eh. Kaya yun pala sabi niya kanina, hindi kasama na yung ano. Nung binigyan kita ng referral doon sa Dynalife, isinama ko na doon na yung stool mo, yung dumi mo, ay check upin din nila para sa prostate, para malaman. Kasi nga at your age, eh dapat na natin i-monitor ang lahat. Yon. Which is, the result is, everything is fine. Wow, sarap. Yun ang sabi ng doktor ko mga kainags, ang sarap. Sarap pakinggan. So, wow, ang saya-saya natin. Kasi importante mga kainags, alam nyo naman, health is wealth. Nai mainit na. Kasi kanina medyo malamig, kahit nakatirik si Haring Araw, malamig yung hangin. Pero ngayon, ramdam ko na yung init. Talagang tirik na tirik na si Haring Araw. Tapos yung nga pala, sinabi ko rin sa doktor ko mga kainags, ito di ba nasabi ko sa inyo, nagkaroon ako ng, yan, yung bump sa ano ko. Kasi ano to eh, yung sa nakuha ko sa, sa trabaho, yung ginagamit ko, yung ginagamit ko kasing jack, power jack, matigas yung steering wheel. So, yan ang nangyari, nag-pop up. Pero sabi nung doktor ko, normal lang yan. Sabi niya, marami na raw siya mga na-encounter na ganito. Kumbaga parang, tik, ang tawag daw dito, thickens. Ano thickens ba ganun? Parang yung tissue, tissue dito, may may explain siya eh. Eh, kumapal. Kumapal siya. Tapos sasabi ko sa kanya, kasi wala naman ako nararamdamang masakit or ano, wala namang masakit eh. Ganyan lang, concern lang ako kako. So sabi niya, wala yan, ano yan, uh, normal lang yan kasi nga dahil uh, overuse. Na overuse ka, parang kumapal yung mga nakabalot sa kanyang tissue, mga ganun. May explain siya, hindi ko may, masyadong maano eh. Pero yun, importante, yung aking pangamba, yung aking uh, concern is na abisuhan, na ano ko, nalaman ko. Uh, kumbaga, ay salamat, ganun lang pala yon. Dahil na-explain sa akin, syempre, nung mga uh, doktor, syempre alam naman natin mga doktor, alam nila, pinag-aralan nila yan, mga kainags, ano.
Kaya pala yung doktor ko, yung clinic ko, hindi na tumawag sa akin after nung medical ko, no? Medical check-up, yung physical check-up. Kasi usually, pagka merong silang nakita dyan, tumatawag yan eh after nung ano, result. Pag nakuha na nila yung result, tatawagan ka nila, papupuntahin ka uli nila sa clinic nila, sasabihin nila sa'yo kung ano yung ano, yung nakita nila. Eh dalawang taon na tayong ano, dalawang taon na tayong hindi tinatawagan nila every year na nagpapa-check up tayo. So ibig sabihin nun, wala sila nakita, which is everything is normal in our health. Health. Yan. <laughs> Pag nag-i-English talaga ako na nababarok yung ano ko eh. <laughs> Ganda ng mga bulaklak oh. Colorful na colorful, no? Wow, bango pa. Kailangan na natin bumili nito mga kainags, ano? Ah, ah. Lagay lang muna natin dito. Yan. Tapos sa syempre, nandito na rin tayo. Kukuha na tayo ng pagkain ng mga aso natin. Naubos na kasi yung dalawang bag na binigay sa atin, ano? Yung mamahaling pagkain ng aso. Kaya bibili na tayo dito sa Costco. Ayan, oh. Nako, mukhang nagkakaubusan ah. Mukhang maraming bumibili nito ah. Kuha tayo ng isa nito. Yan. Ah, ito, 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 ito. Naku, yung sapatos ko baka madumihan. Yun. <laughs> Kuha tayo nito, nito, nito. Yan. Ah. Diyos ko po, napakabigat. Uh, napakabigat. <laughs> Ayan, kuha na rin tayo nito mga kainags, ano. Ah, chicken, rice, and vegetables. Yan. Ay, Diyos ko po, mabigat. Ay ko. Ah. Oh, bigat. <laughs> Nabayaran na natin mga kainags, ano. Kaya lang maraming tao rito ngayon eh. Hindi tayo makasiksik. Yan. Yan, nakalusot din tayo. Labas na tayo. Ah, grabe, ang lakas ng hangin. <laughs> Enjoy life. Enjoy the day. Enjoy the day off. Yun. <laughs> Oh, nirelease ko lang yung ano mga kainags, nirelease ko lang yung ano, <laughs> yung gusto kong i-release. Ganda ng sikat ng araw. Tapos may mga konting ano no, clouds. Ayan no. Wag lang sana uling umulan. <laughs> Yan, galing ako sa Home Depot, may binili lang ako yung mga washer. Tara, tawid muna tayo, punta muna tayo dito sa ano. Punta muna tayo dito sa uh, sa Burger King. Yan. Sarap maging ibon ano. Tapos pagka umorder ako ng fries, walang salt mga kainags ano. Yan, ito, ito, ito. Walang salt yan. In lagi in order, no salt please. Kasi iniiwasan ko rin yung ano eh, yung salt mga kainags, yung maalat. Avoid high blood. Hmm? Hmm. Sarap. Pag uwi ko ng bahay, parang gusto kong paandarin yung sasakyan doon sa likuran natin, ano? Yung ano, yung nakagarahe lang. Yung kotse, yung kotse ng ating uh, bunsong prinsesa, ano? Kasi tagal na natin hindi napatakbo yun, sampung buwan na siguro. Para lang hindi ma-stuck yung mga joints, yung mga parts hindi ma-stuck kasi mahirap na baka pag hindi na paandar eh, ma-stuck yun, mahirapan tayo sa bandang huli. Patakbuhin lang natin doon lang sa subdivision natin. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Ibababa ko lang yung mga pinamili natin, tapos eh papark natin tong truck natin doon sa ano, sa harapan. Para para may space pagka nilabas natin to. Yan, paandarin natin siya. Sampung, sampung buwan hindi na paandar to. Lumipas na yung winter. Ano, hiningal kayong dalawa, ano ha? Hingal, hingal. Yan. <laughs> So pinasyal natin yung dalawa mga kainags, ano. Tapos nag-init na rin ako ng kape ngayon at ilalagay natin dito sa, yan, no? Saan pa kundi sa Starbucks. Yung pinagbilhan natin kahapon. Oh, di ba? Sosyal. Oh, hindi na halatang ano yan, coffee homemaker na coffee lang. Oh, di ba? Hmm, tapos papapicture ako mga kainags, ano. Sabihin ko uminom ako sa Starbucks o ang iniinom ko ay Starbucks. O yan, oh. Tanang! <laughs> Ang bihira. Ayos, sosyal ang dating. Oh, nabusog ako mga kainags, ano. Meron akong papakita sa inyo rito mga kainags. So, meron akong na-discover dito. Actually, hindi ko alam to. Nagtataka ako dati nung binibili ko tong tubo na to. Binibili ko siya, yung kabilang dulo niya, ganyan. Tapos yung kabilang dulo niya, eh ano, medyo maliit dito. Yan, oh, hindi siya pantay. Maliit dito. Yung pala, ewan ko ah, kung tama yung hinala ko, pero mukhang tama, ano. Yan kasi ito, kung napapansin nyo, ito yung mga pinagputulan natin eh. Yan, oh, ito yung mga pinagputulan natin ng mga yon, mga bakal. So ito, kung napapansin nyo, normal yung size niya, no? Pero pagdating dito sa dulo, medyo maliit na. Yung pala ang purpose nito mga kainags. Kapag itong sobra na to, kala ko dati wala na to eh. Yung pala pwede natin pagdugtungin yung mga pinagputulan. Katulad yan, katulad dito, ito, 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 ito.
Oh, ito na lang, ito na lang. Pinagputulan natin to eh. Ayan, ako napapansin nyo. Pinagdugtong ko lang yan eh. Oh. Ayan oh, oh. Yan, ganun pala yun. Kaya pala maliit yung dito sa kabilang dulo. Tapos dito malaki. Pwede mo siyang pagdugtungin. Ganyan oh, dugtong na oh. Yan. Tapos ano, pupukpukin na lang natin ang martilyo. Pumasok pa to hanggang dito, hanggang dyan. Para firm na firm talaga siya. Dugtong na dugtong. Oh, yun pala yun. Kaya pala ganun. Sabi ko, ba't parang hindi pantay? Ano bang purpose nun? So tama lang, saktong-sakto. Kasi itong isa, gagamitin natin to dito eh. Dito. So dito, wala na. Kulang. So ang gagawin ko, ito. Ito ngayon ang mangyayari. Pagdudugtungin natin yan. Tapos to dito, oh, dudugtungin din natin, oh. So shoot, shoot natin yan. Shoot natin yan, di ba? Yan! Tapos yung pagpuputulan natin ito. <laughs> Ayos, ganun pala yun. Ah, sarap talaga himas-himasin itong mga aso na to, no? Ano?
Yung paa ko, di na gana.
Ha? Ay, kita na pala ni Mahal na Reyna yun. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Coffee muna tayo mga kainags, oh. Grabe. Sarap ng tulog ko. Siguro nakatulog ako sampung oras yata. Ay, hindi. Ano lang, nine hours, nine hours lang. Hmm. Ah, natulog ako alas, uh, natulog ako ng alas dos, nagising ako ng alas onse. Sakto, ayan, alas onse yan. Yan. Sarap ng tulog. Shh, ang mga aso ko. Tapos pagkagising natin, yung mga aso natin na bumungad pa sa atin, nak nakakatuwa talaga. Sinalubong tayo para mga bata, eh, no? Tapos iinom tayo ng coffee na ganito kasarap, mga kainags. Naku, sarap-sarap talaga. Coffee sa umaga. Yan. <laughs> Kaya hindi na ako nakapag-breakfast. Bali kumakain na lang ako sa isang araw. Bali dalawa. Dalawang heavy meal. Mamaya, bago ako pumasok, at yung break ko sa trabaho. Tapos pag-uwi ko, pag may dalang pagkain si Mahal na Reyna, yung mga sm- small, ano lang, small amount of bogchi-bogchi. Di ba? <laughs> Usually, more on fruits. Tsaka mga juices and water. Yan. Ano, Saya? Ano, ano, ano? Ha? Ikaw, kakulay ka kasi ng balat ni Mahal na Reyna, oh. Hmm, ikaw pa, isa ka pa. Naku, baka kalmutin ka ni ng mga aso, ma. Ha? Baka kalmutin ka. Yan, kasi summer na ngayon, mga kainags, ano? Pag summer, naku, pag summer, samantalahin na natin habang summer pa. Magsuot, magsuot, magsuot na tayo ng mga maikli. Nako, dahil pag malamig na naman, cover na naman ang buong katawan natin ng mga damit natin.
Malamig pa rin ngayon.
Kaya lang, June, medyo malamig pa rin sa labas, mga kainags. Yung hangin, bihira naman, no? <laughs> Hindi ko ba, dapat ngayon nakahubad na ako ng pangtaas, eh. Naglalakad na ako sa kalye dito. Bihira. Ah, pasok muna tayo mga kainags. Nako. <laughs> Hindi ako masyado nakapag-vlog ng mga nakarang, nakarang araw kasi Busy tayo. Marami akong ginawa mga kainags. Ano, tsaka isa pa, nawili ako ron sa ano, sa nilalaro ko sa P S four. Yung Modern Warfare. Nako, aliw na aliw talaga ako. Ang tagal ko rin hindi naglaro ng P S four mga kainags. So siguro mga five years na. five years or four years. Kaya nung nalaro ko uli yun, para ako nagkaroon ng break sa sarili ko. <laughs> Masyado kasi tayo naging busy sa pagbablog mga kainags. Ng ilang taon, grabe. Yan. Tapos syempre may mga ginawa rin tayong project sa bahay. Ay, kailangan natin ng konting break para naman magampanan natin yung ibang responsibilidad natin sa bahay, sa sarili natin, tsaka sa family natin syempre. Amigo, ¿qué pasa? ¿Qué pasa?
Todo bien.
Todo bien?
Todo excelente.
Excelente.
Nice weather in Canada, right?
Nice weather, yeah. Adios. Adios, my friend.
Adios.
Adios, patria adorada.
Well, welcome to your house.
Thank you, my friend. <laughs> Alright, see you later. <laughs> Ayun, kaibigan nating Mexicano. Ayan, oh, mga kainags, oh, meron pa tayong baon, no? Yan, kasi ano to eh, mga sobra na pinamimigay na lang sa atin. Uh, uh, ano to kasi, uh, ma-expired na. <laughs> Ma-expired siya ng isang linggo. Isang linggo na lang ma-expired siya, kaya bago pa ma-expired, eh pinamigay na sa mga empleyado. Bin- binigay na. Kaya ito meron tayo ngayon. Ano to? Chicken, ano to? Chicken, chicken wrap. Uh, chipot, chipotle, chipotle ba yun? Chipotle. <laughs> Hindi ko alam kung paano i-pronounce yun eh. Chipotle chicken wrap. Yan. Yan oh, mga papakita ko sa inyo yan oh. Yan oh, yan. Nakapak na siya. Dadalhin ko to kasi baka gusto ng mga anak natin, mga prinsesita natin eh. Mga nagda-diet yung mga yun, oh. Tsaka, tsaka pambaon nila. Baka gusto rin ng panganay na prinsesa natin. Marami to eh. two, four, six, eight, ten. Bali dose, dosing pack. Dosing pack. Mamaya pag uwi natin ng bahay, anuhin natin. Buksan natin, pakita ko sa inyo. Ayan oh. Libre na naman pagkain. Oh. <laughs> Yan, tinikman ko kanina, masarap mga kainags. Oh. Kaya, ah, sayang naman kasi kung itatapon nila to. Eh, sabi nila siguro, eh, pamigay na natin sa mga empleyado natin bago ma-expired. Ah, yan. So ito na yun mga kainags yung sinasabi ko sa inyo. Chipotle chicken wrap. Ayan, nakarap siya. So yung iba nilagay na sa fridge.
Init na.
Sarap yan, ma.
Masarap to.
Oo, oh, masarap yan. Sinubukan ko na kanina yan eh. Oh. Pambaon nyo, pambaon sa mga bata. Oh. Dami yan eh. Isang, pwede nga, sabi nga nila, kumuha daw ako dalawang box eh. Sabi ko, isa lang. Tikman ko muna. Ayan oh. Sarap niya, no?
Ah, wala. Wala nang bumili.
Ha? Hindi, eh, oh, eh kasi ano eh, baka ma-expired na ng isang linggo yata. Ayan oh. Ano yung dalawang aso nakatanghod na naman sa'yo?
Oh, kalmot nga ng kalmot.
Ano? Nako.
Iniinis na ako.
Ito, ikaw lagi ka nakaupo dyan, ha? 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 O tara, pahinga muna.
No, naghihilamos na ako.
Eto, nag, ano, nagmo-moving sale na yung kapitbahay ko rito, yan, no? Moving sale. Yan, siguro meron nang nakabili nitong bahay nito yung nasa tabi natin. Blue Jay na ibon, yan, oh. Blue Jay. Yan. <laughs> Ba, may pasalubong na naman palang pop cup. Kaya pala tuwan-tuwa. Nako yung dalawa yung isa. <laughs> Tuwan-tuwa. Pasalubong sa ating panganay na prinsesa. Naka-summer suit na. Moving sale na sila dyan sa kabilang bahay.
Ay, ititinda nila?
Titinda na. Nandiyan, silipin mo. Yan. Good morning, mahal na Reyna.
Garage sale?
Garage sale.
Ay, bili tayo.
Ha? Huwag na.
Bili tayo.
Ang bira naman. Bibili na naman. Saan na naman tatambak yan? Bandami na.
Hindi, may mga estante ba?
Ayun, tingnan mo yung mga truck. Nandiyan na yung mga truck. Naghahakot na sila, oh.
Ano na, bumibili na sila?
Ha?
Bumibili?
Ayan, oh. Ando, ayan, ando, no.
Asan truck?
Ayan, na truck nandiyan sa likuran nila.
Truck?
Hinahakot na nila yung mga gamit. Lilipat na yung bagong nakabili sa madaling panahon. Kaya ang ginagawa ng mga nagbebenta ng bahay, yung mga gamit nila, di, sa murang halaga, dinidispose na nila yan. Maubos lang yung mga laman ng bahay. Para dun sa takdang oras ng paglipat ng bagong nakabili ng bahay, malinis na yung bahay. Or konti na lang yung tatanggalin nila.